Paliwanag ko muna, may dalawang ibig sabihin yung tubig sa baga. Pagkausap natin eh, cardiologist o sabihin natin mga doktor sa puso, pag sinabi lang tubig sa baga, ibig sabihin yung baga namumuno sa tubig, hindi makalabas yung tubig doon. Ang akong basa ko doon, parang minamanas yung baga. Parang sa paang minamanas, di po ba yung mga mahihina ang puso, namamanas yung paa dahil sa tubig, sobrang tubig, hindi makalabas. Yung baga, nagkakatubig din, namamanas din yan. Pero sa pulmon, sa pagkausap mo, pulmonologist or doktor sa pulmon, pag sinabi namin tubig sa baga, ibig sabihin, yung baga parang nalulunod, may tubig talaga sa loob. Saka makita mo may parang baso ng tubig, makita mo may guhit ng tubig sa loob. So, kailangan pag ano natin, ha, medyo linawin natin kung ano ibig sabihin ng tubig sa baga. Kasi yung iba po, pag mahina puso, sabihin ng doktor, o oh, bibigyan natin pampaihi kasi puro tubig yung baga. Ibig sabihin nun, manas yung baga. Oh, pero yung isa naman, kung yung isang klase ng tubig, kung ang problema kasi nasa pulmon, hindi sa puso, yung, tu- yung tubig sa baga hindi makalabas. So, ang ginagawa namin doon, either, hindi, kadalasan hindi nakukuha basta-basta agad sa gamot yun, either tinutusok namin ng hinihigop namin sa pamamagitan ng karayom o kung sobrang dami, nilalagyan na ng tubo para lumabas yung tubig, para lumuwag yung paghinga ng pasyente.
So, ang pinag-usapan natin, Doctor Mon Fernandez, is pleural effusion.
Pleural effusion.
So, ang gamutan ng pleural effusion ay lagyan ng needle or
Pleural, agad, yung para agad-agad na magginhawaan yung pasyente, gagamit tayo ng karayom para higupin palabas yung tubig. O kung sobrang dami, Doc Willie, eh, tubo ang ginagamit para lumabas yung tubig.
anong mga causes ng pleural effusion?
Madami, Doc Willie. Actually, isang libro yan. <laughs> ah, ah, pero siguro para sa, sa simpleng paliwanag, ang pleural effusion o tubig sa baga, maaring ito ay magmula sa infection. Yan ang pinakasimple. Pwede pong magkaroon ng tubig sa baga dahil sa pneumonia. Pwede tayong magkaroon ng tubig dahil sa tuberculosis, sa T B. Pwede rin tayong magkaroon ng tubig sa baga kung meron tayong nagtatagong cancer o tumor sa baga.